Ang hari na ayaw maging hari sa katahimikan ng gabi sa Roma, isang lalaki ang nakaupo sa tabi ng liwanag ng lampara. Sa kanyang kamay, isang lumang pergamino. Sa tinta ng kanyang isipan, mga tanong, hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi sa kahulugan ng buhay. Siya si Marcus Aurelius, ang emperador na pilosopo, ang taong naghari sa pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan, ngunit ang tunay na nilabanan ay ang sarili. Ang kanyang kwento ay hindi kwento ng labanan para sa trono. Ito ay kwento ng isang kaluluwa na humahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa panahong ang mundo ay umiikot sa dahas, siya ay namuhay sa ilalim ng batas ng katuwiran. Ang kanyang sandata, pag-iisip. Ang kanyang kalasag, kababaang loob. Ang bata mula sa Roma, ipinanganak si Marcus Aurelius noong Abril twenty-six, one hundred twenty-one X U D, sa Roma. Ang kanyang pamilya ay mayaman, marangal at malapit sa kapangyarihan. Ngunit hindi siya tulad ng ibang mga anak ng maharlika na lumaki sa karangyaan. Bata pa lang, kapansin-pansin na ang kanyang katahimikan. Habang ang iba ay naglalaro, siya ay nagmamasid. Habang ang iba ay nagmamalaki, siya ay nag-iisip. Tinawag siya ni Emperor Hadrian bilang Verissimus, ang pinakatapat. Sapagkat kahit bata pa lamang taglay na niya ang diwa ng katotohanan. Hindi siya mahilig sa luho. Mas gusto niya ang simpleng kasuotan at madalas ay matutulog sa sahig bilang pag-iensayo ng disiplina. Ang kanyang guro ay mga pilosopong Stoic, mga taong naniniwala na ang tunay na kalayaan ay nasa loob. Isa sa kanila ay si Junius Rusticus, na nagturo sa kanya ng pinakamahalagang aral. Ang galit ay tulad ng apoy. Kapag hindi mo kinontrol, ikaw ang masusunog. Ang pagsibol ng isang pilosopo. Habang lumalaki si Marcus, lumalalim din ang kanyang pag-unawa sa buhay. Hindi siya nasiyahan sa mga teorya lamang, gusto niyang isabuhay ang kanyang natutunan. Nang maging kabataan siya, kilala na siya bilang isang lover of wisdom. Habang ang iba ay nakikipagbanggaan sa Senado, siya ay nagbabasa, nagsusulat at nagmumuni. Ngunit ang kapalaran ay may ibang plano. Pinili siya ni Emperor Antoninus Pius bilang tagapagmana ng trono. Isang responsibilidad na hindi niya hinangad, ngunit tinanggap niya ng buong puso. Ang sabi niya, ang tungkulin ay hindi laging magaan, ngunit ito ang daan ng katuwiran. Ang emperador na walang hangarin sa kapangyarihan. Noong one hundred sixty-one A D, siya ay naging emperador ng Roma, kasama si Lucius Verus, ang kanyang adoptive brother. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, dalawang emperador ang magkasamang namuno. Ngunit kahit nasa tuktok ng kapangyarihan, nanatiling mapagpakumbaba si Marcus. Hindi siya nagpagawa ng mga magarang palasyo. Hindi siya nagdaos ng magagarbong pista. Ang gusto lamang niya ay mamuno ng may katarungan. Habang ang iba ay nagpapakasasa sa yaman, siya ay nagbabasa ng pilosopiya sa gabi. Habang ang mga general ay naghahanda ng mga paglusob, siya ay nag-iisip kung paano maiiwasan ang giyera.
Ngunit hindi niya maiiwasan ang kapalaran ng isang emperador, ang digmaan. Ang digmaan sa Hilaga. Sa mga hangganan ng Roma, sumiklab ang mga labanan laban sa mga barbaro, lalo na sa mga tribo ng Germanic. Sa halip na manatili sa kanyang palasyo, pinili ni Marcus na sumama sa mga sundalo. Sa lamig ng kampo, sa putik ng labanan, doon isinulat ni Marcus ang kanyang pinakatanyag na aklat, Meditations. Isipin mo, isang emperador na nagsusulat ng mga personal na pagninilay sa gitna ng giyera. Sa bawat pahina, naroon ang kanyang pakikipaglaban hindi lamang sa kaaway kundi sa sarili. Hindi mo kontrolado ang mundo, ngunit kontrolado mo ang iyong pag-iisip. Sa isip, nagsisimula ang kapayapaan. Ang Meditations ay hindi sinulat para sa publiko. Ito ay kanyang journal, kanyang lihim na pag-uusap sa sariling kaluluwa. Ngunit sa mga pahinang iyon, natagpuan ng sangkatauhan ang isa sa pinakamalalim na gabay sa buhay. Ang emperador ng kababaang loob. Habang lumilipas ang mga taon, maraming emperador sa kasaysayan ang nalason ng kapangyarihan. Ngunit si Marcus, kabaliktaran. Kapag siya ay pinupuri, sasabihin niya, "Ako rin ay mortal, gaya mo." Isang araw, matapos siyang ipagbunyi ng mga sundalo bilang tagumpay, tahimik siyang tumalikod at bumulong. Bukod sa alikabok, ano ba ang maiiwan? Ganito siya, isang hari na laging binabalikan ang lupa. Alam niyang ang kapangyarihan ay pansamantala at ang dangal ay nagmumula sa pagkatao, ang laban sa plague. Habang abala siya sa pagpapanatili ng hangganan, isang trahedya ang tumama sa Roma, ang Antonine Plague. Libo-libo ang namatay araw-araw. Maraming emperador noon ang tatakas, ngunit si Marcus ay hindi tumakas. Nanatili siya sa syudad, nagpagawa ng mga ospital, at tinulungan ang mga mamamayan. Hindi siya nagdasal para sa kaligtasan niya. Ang sabi niya, kung ito ang kalooban ng kalikasan, sino ako para tumutol? Ang ama at emperador, ngunit kahit matalino at makatarungan, hindi siya perpekto. May isang sugat sa kanyang puso, ang kanyang anak na si Commodus. Isang batang lumaki sa karangyaan, malayo sa disiplina ng Stoic na ama. Noong pinili ni Marcus si Commodus bilang kahalili, marami ang tumutol. Alam nilang ang bata ay marupok, mapag-ambisyon, at walang moralidad. Ngunit si Marcus, umaasang mababago ito, ay pinili pa rin siyang tagapagmana. Sa huli, ito ang nagdala ng pagbagsak ng dinastiya. Ang huling araw ng pilosopong hari noong one hundred thirteen A D. Sa gitna ng kampanya sa Hilaga, nagkasakit si Marcus Aurelius. Sa kanyang tolda, habang bumubuhos ang ulan sa labas, tinawag niya ang kanyang mga general. Mahina na ang kanyang tinig, ngunit malinaw pa rin ang kanyang isipan. Gawin ninyo ang tama, hindi dahil ako ang nagsabi, kundi dahil ito ay tama. Pagkatapos noon, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Tahimik, payapa. Ang huling emperador ng Five Good Emperors ay pumanaw, hindi sa trono, kundi sa katahimikan ng pagninilay. Ikasiyam na yugto, ang pamana ng isang kaluluwa. Ang katawan ni Marcus ay namatay, ngunit ang kanyang mga salita ay nabuhay. Sa bawat panahon ng kaguluhan, may bumabalik sa kanyang mga sinulat.
Sa bawat taong naliligaw, may humahawak sa kanyang mga aral. Kung hindi mo makokontrol ang mga pangyayari, kontrolin mo ang iyong tugon. Doon nakasalalay ang iyong kalayaan. Ang Stoicism na kanyang isinabuhay ay hindi relihiyon, kundi paraan ng pamumuhay. Isang paalala na sa gitna ng kaguluhan, ang kapayapaan ay nasa loob. Ikasampung yugto. Ang aral ni Marcus Aurelius sa makabagong panahon. Ngayon, sa ating makabagong mundo, puno ng ingay, galit at ambisyon, ang tinig ni Marcus ay nananatiling malinaw. Tila ba sinasabi niya sa atin, huwag mong sayangin ang oras mo sa galit o inggit. Maikli ang buhay, gamitin mo ito sa kabutihan. Sa social media, kung saan ang bawat isa ay gustong makilala, ipinaalala ni Marcus na ang tunay na dangal ay hindi nakikita sa mga mata ng iba, kundi sa kalinisan ng konsensya. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit sa tuktok ng kapangyarihan, maaring manatiling mababa ang loob, na ang tunay na tagumpay ay hindi sa dami ng nasakop, kundi sa dami ng napatawad. Hindi sa haba ng pamumuno, kundi sa lalim ng kabutihan. Ang hari sa loob ng bawat isa. Sa pagtatapos ng kwento ni Marcus Aurelius, may isang tanong na dapat nating itanong sa ating sarili. Sino ang emperador sa loob mo? Sapagkat bawat isa sa atin ay may sariling imperyo, ang ating isip, emosyon, at mga desisyon. Tulad ni Marcus, kailangan nating matutunang mamuno dito. Hindi para maghari sa iba, kundi para magkaroon ng kapayapaan sa sarili. He who conquers himself is mightier than he who conquers a thousand men in battle. At sa mga salitang iyon, buhay pa rin si Marcus Aurelius, hindi bilang emperador ng Roma, kundi bilang emperador ng diwa ng tao. Sa loob ng kaisipan ng isang hari, unang bahagi, ang tahimik na pakikipaglaban sa bawat gabi sa kampo habang natutulog ang kanyang mga sundalo, si Marcus ay nag-iisa. Sa kanyang harapan, ang liwanag ng lampara. Sa kanyang isip, isang bagyo ng tanong, bakit ako? Ano ang tunay na tungkulin ng tao? Ano ang ibig sabihin ng mabuhay ng tama? Ang mga ito ay hindi tanong ng isang hari. Ito ay tanong ng isang kaluluwang naglalakbay sa loob. Ang sabi niya, ang tao ay hindi nilikha para sa kasiyahan, kundi para sa tungkulin. Ang bawat giyera na kanyang hinarap ay hindi lamang laban sa mga barbaro. Ito ay laban sa tukso ng kapangyarihan. Sa boses na bumubulong, ikaw ang hari, ikaw ang batas. Ngunit lagi niyang pinipigilan iyon, sapagkat para sa kanya, ang tunay na batas ay nasa budhi. Maraming pagkakataon na maaari siyang maging diktador, ngunit pinili niyang maging tagapagturo. Sa Senado, siya ay nakikinig bago magsalita. Sa mga hukbo, siya ay nagbabayad puri sa mga sundalong namatay. At sa mga kaaway, siya ay nagbibigay galang sa kanilang kabayanihan. Ang mga lihim ng Meditations. Sa kanyang Meditations, mababasa natin ang mga simpleng salita, ngunit sa ilalim nito ay nakatago ang isang napakalalim na unawa. Isang sipi ang nagsabi, sa bawat umaga, ipaalala sa sarili. Makakatagpo ako ng mga taong makasarili, bastos at mapagmataas. Ngunit hindi ako dapat magalit sapagkat sila ay hindi nakakaalam ng tama. Ang mga salitang ito ay tila payak, ngunit isipin mong ito'y galing sa pinakamakapangyarihang tao sa mundo noong panahong iyon. Habang ang ibang emperador ay nagpaparusa sa sinumang sumalungat, si Marcus ay nagtuturo ng pag-unawa.
Sinasanay niya ang kanyang isip na tanggapin ang realidad, hindi upang sumuko, kundi upang maunawaan. Para sa kanya, ang isip ng tao ay parang hardin. Kung pababayaan, tutubuan ng damo ng galit at inggit, ngunit kung aalagaan, mamumunga ito ng kapayapaan. At sa kanyang mga sulat, iyon ang ginagawa niya gabi-gabi, tinatabas ang mga damo ng emosyon upang manatiling malinaw ang kanyang diwa. Ang emperador at ang kamatayan, isa sa mga madalas niyang pagnilayan ay ang kamatayan. Hindi ito sa diwa ng takot, kundi sa diwa ng pagtanggap. Ang kamatayan ay likas na bahagi ng kalikasan, tulad ng dahon na nalalagas upang bigyang daan ng bago, ganun din tayo. Para kay Marcus, ang bawat sandali ay paalala ng pagiging mortal. Kapag siya ay pinupuri, iniisip niya, ito'y lilipas. Kapag siya ay sinusumpa, iniisip din niya, ito'y lilipas. Ang lahat ay pansamantala, kapangyarihan, sakit, kaligayahan. Ang tanging totoo ay ang paraan ng ating pagtugon dito. May isang tagpo na laging ikinukwento ng mga istoryador. Isang general ang lumapit sa kanya, dala ang magandang balita, nagtagumpay ang hukbo. Ngumiti si Marcus at tahimik na sumagot, "Huwag tayong magdiwang ng labis, ang tagumpay ay paanyaya rin sa kayabangan." Sa ganitong uri ng pag-iisip, naging kakaiba si Marcus Aurelius, isang emperador na pilosopo at isang pilosopong emperador. Ang mga kababaihan sa buhay ni Marcus madalas makalimutan sa mga aklat ng kasaysayan, ngunit sa likod ni Marcus ay mga babaeng naghulma ng kanyang karakter. Una, ang kanyang ina, si Domitia Lucilla, isang babae ng integridad at disiplina. Siya ang nagturo kay Marcus ng kababaang loob, ng pagtitiis at ng tahimik na karunungan. At siyempre, si Faustina the Younger, ang kanyang asawa. Ang kanilang pagsasama ay puno ng tensyon at pag-ibig, tulad ng isang apoy na sabay nagbibigay liwanag at init. May mga ulat na si Faustina ay hindi tapat, ngunit si Marcus, sa halip na magalit, ay pinili ang pag-unawa. Sa kanyang mga tala, isinulat niya, "Hindi mo kontrolado ang gawa ng iba, ngunit kontrolado mo kung paano mo sila tatanggapin." Isang patunay ng kanyang paniniwala na ang pag-ibig ay hindi pag-aari, kundi pagkilala sa kabuuan ng isang tao kasama ang kanilang mga pagkukulang. Ang mga banta sa loob ng imperyo. Habang abala siya sa mga giyera sa Hilaga, sa loob ng Roma ay may mga bulong ng pagtataksil, mga senador na naiinggit, mga opisyal na gustong agawin ang trono. Ngunit si Marcus, sa halip na magparusa kaagad, ay nakinig muna. Sa kanyang paningin, ang galit ay isang uri ng kamangmangan, isang sagot ng isip na hindi nakapagpigil. Isang beses, nahuli ang isang opisyal na nagtatangka ng sabwatan laban sa kanya. Sa halip na ipapatay, pinatawad niya ito. Ang sabi niya, ang tunay na kapangyarihan ay ang kakayahang hindi gumanti. Ang ganitong klaseng pamumuno ang dahilan kung bakit siya tinawag ng mga mamamayan bilang Aurelius the Just, Marcus na makatarungan. Ang pighati ng isang ama, ngunit sa lahat ng laban, may isang hindi niya nagawang talunin, ang sakit ng isang ama na nakikitang lumilihis ang landas ng anak. Si Commodus, ang batang pinalaki sa ginhawa, ay naging kabaliktaran ng lahat ng pinaniniwalaan ni Marcus. Habang ang ama ay nagtuturo ng disiplina, ang anak ay nabuhay sa luho.
Habang ang ama ay nag-iwas sa kasiyahan, ang anak ay nalulong dito. Ngunit kahit ganito, hindi niya itinakwil ang anak. Sa halip, isinulat niya, "Turuan ang iyong anak, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng halimbawa." Kaya kahit sa huling mga taon ng kanyang buhay, ipinakita pa rin ni Marcus kung paano maging ama, hindi sa paghahari, kundi sa pagpapatawad. Ang kamatayan sa Vindobona sa Vindobona, ang modernong Vienna, dumapo sa kanya ang sakit na kalaunan ay ikinamatay niya. Sa huling mga araw, hindi siya nagreklamo, hindi siya natakot. Ang sabi ng kanyang mga tauhan, tila siya ay payapang nakatingin sa langit, bulong ng bulong. Lahat ay bahagi ng likas na daloy, ako'y babalik kung saan ako galing. Sa kanyang kamatayan, buong imperyo ang nagluksa. Ngunit higit pa roon, isang kabihasnan ang nawala ng konsensya. Sapagkat pagkatapos ni Marcus, pinalitan siya ni Commodus. At sa paglipas ng panahon, bumagsak ang kapayapaan ng Roma. Ang pagbagsak ng Roma at ang pagbangon ng aral, ang pagkamatay ni Marcus Aurelius ay naging simula ng dahan-dahang pagbagsak ng imperyo. Si Commodus ay naging malupit, marahas at baliw sa kapangyarihan, eksaktong kabaligtaran ng kanyang ama. Ngunit kahit bumagsak ang Roma, hindi bumagsak ang karunungan ni Marcus. Ang kanyang mga sinulat ay patuloy na iningatan, ipinasa at binasa ng mga pilosopo, sundalo, pari at maging mga pangulo ng makabagong panahon.